Na sila, dalawang mga pampaswerte. Ang ating mga dance, ang kanilang mga dance move, mga choreographers, mga producer, talaga mahuhusay, mga mentor, ang bumuo ng Sex Web Dancer. Ito po siya, please welcome, Joy Cancio!
Joy Cancio!
Oh, sorry ka. Hindi tumatanda.
Grabe ang pa-split eh.
Isa pang alamat sa dance floor. Ayaw magpatalo. Mel Feliciano.
Feliciano! Pogi!
Sorry. Sorry kayo.
Grabe!
Kalendaryo lang ang tumatanda. Eto na, the legend and the reyna. Mga viral dance craze, Tita Geleen Eugenio. Oh, nako.
Eto na lang po. Ate Joy, Tita Geleen, and Tito Mel, ano ang birthday message nyo para kay Mamang Pokwang?
Tita Joy, ikaw muna.
Tita Joy, ikaw muna.
Yes, praying and hoping that she will still dancing, keep on dancing to keep young, as well as fit.
Yeah.
Importante yan sa atin, di ba?
Yeah, totoo.
Dasal at saka maging healthy.
Tama.
Thank you po, thank you.
Happy birthday!
Ah, Tita
Yeah.
Tita Geleen?
Geleen, ikaw naman.
For me naman, kasi I always see her in FB, she's such a wonderful mother.
Ayan.
And I hope you continue to be loving your daughter na super getting so beautiful. At saka tuloy-tuloy mo lang din ang pagluluto.
Yes, Tita. Para sa salamat po.
Kuya Mel.
Kuya Mel!
Oh.
Ako, kilalang kilala ko si Pokwang simula pa lang nung umpisa.
Ayan na.
Yan.
Ang love life mo, Pokwang, darating sa iyo yan.
Ayan!
Ah.
Huwag <laughs> kang magmadali. Mahalin mo yung sarili mo, mahalin mo yung anak mo, mahal mo yung pamilya mo.
Opo.
Yun lang.
Opo.
Yun lang. At magpakasaya ka.
Salamat po, Kuya Mel.
True God.
Huwag kang magmadali.
Thank you. Thank you.
Ayan.
Thank you po. Maraming salamat. Bawal talaga magtatama naman yon.
Bawal. Pag 90 ka na, doon ka na mag-asawa, okay? Simple lang. <laughs> Simple lang tong game na to. May tatlong item dyan sa harap nyo. May banana, tomato, at blue monster. Pag pinatunog ng player ang bell, kailangan lang mag-match ang item na iaangat nyo.
Ha?
Pag naka-double match, panalo ang player natin ng
500
500 pesos!
500 pesos!
pesos!
Pag naka-triple match, panalo siya ng
2,000 pesos!
2,000 pesos!
5 rounds ang game na to, kaya pwede siyang manalo ng up to
10,000 pesos!
10,000 pesos! Nako, good luck sa inyo! Kilalanin na natin ang mga, ay hindi mga, isa lang na tiktropang maglalaro today. Lapit na dito, Rachel Abonita!
Abonita!
Where's Rachel? Ayun pala si Rachel!
Let's go, Rachel!
Come here, Rachel! Dito na tayo sa gitna, Rachel. Come on!
Rachel, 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 dito ka.
Ang cute naman ni Rachel.
Taga saan, anong trabaho?
Ano po, sa may housekeeping po.
Ah, housekeeping.
Ah, hotel.
Yes.
School po. Batasan Hills po.
Ayun!
Nako, baka i-shoutout mo na lang yung mga pampaswerte mo sa buhay.
Pati mo sila lahat.
Let's go.
Shoutout nga pala sa pamilya ko dyan! Woo!
Rachel, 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 10,000 pesos ang pwede mong mapanalunan today. Ready ka na ba?
Ready na po.
Subukan natin ang iyong swerte dito sa Match Maswerte!
Match Maswerte!
Umpisa natin ang round 1. Get ready. Tiktoclock. Happy time na!
Happy time na! Let's go, Rachel!
Double macho, triple match, double macho, triple match.
Triple match!
Double macho, triple match, double match.
Triple match! Triple!
Double macho, triple match, double macho, triple match.
Triple! Triple!
Double macho, triple match, double macho.
Triple! Triple!
Triple match!
Oh! Triple match!
Triple match! Unang round pa lang, panalo ka na ng 2,000 pesos!
2,000 pesos!
May apat na chances ka pa. Ito ng round 2. Get ready. Tiktoclock. Happy time na!
Happy time na!
Go, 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 go!
Nag-triple match kagad ng 2,000 pesos.
Triple, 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 triple.
Double match 500, triple match 2,000. Ito na, ito na, ito na, ito na. Triple match!
Wow! Ay, grabe!
Triple match na naman!
Triple! Swerte mo!
Triple match na naman! Meron ka ng additional na 2,000 pesos for a total of 4,000 pesos!
4,000 pesos!
At may tatlong chance ka ba?
Huwag kayo manggaya. Nanggagaya kayo eh.
Ito na ang round 3. Get ready. Tiktoclock. Happy time
Happy time na!
Happy time na! Go, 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 go!
na!
Triple match!
Double match, triple match, double match, triple match, double match, triple match.
Triple, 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 triple,
Double match, triple match, double match, triple match, double match, triple match. Triple match, double match, double match, triple match, double match.
Up! Triple one!
Triple match! Panalo ka na naman ng 2,000 pesos! Ang total mo ay 6,000 pesos!
6,000 pesos!
Ang magandang balita, may dalawang chance ka pa. Ito lang round 4. Get ready. Tiktoclock. Happy time
Happy time
Happy time na!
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 Okay, okay.
Go! Go, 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 go!
Double match, triple match, double match, triple match.
Hop, hop, hop!
Double match!
Double match!
Panalo ka ng 500 pesos for a total of 6,500
6,500!
6,500.
pesos.
Aba, ang laki niyan!
Ang magandang balita, may last chance ka ba?
Oo.
Isa
Woo!
May last chance pa.
pa! Itodo mo na! Ito na! Round 5! Get ready! Tiktoclock! Happy time
Happy time na!
Happy time
Go!
na!
na! Triple, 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 triple.
Double match, triple match, double match, triple match, double match, triple match. Double match. No match.
Ah, wala na. No match na.
No match.
No more.
Huwag ka mag-alala, kahit na no match, panalo ka pa rin ng 6,500 pesos.
Bale, okay lang.
6,500 pesos!
Grabe, ang laki nun!
Congratulations!